Na andito sa bulwagan po ito, magandang umaga po sa inyo. Tayo po ay narito para po ay nagkakatipon po tayo para pasalamatan ang Diyos sa biyaya na natanggap po ng mga magulang ni Brooklyn Alimion. Alimion, si Kuya Brooks sa ating pong pagpapatuloy. Yan, tayo po ay umpisa sa umaga pong ito. Ang bagay pong ito na ating pong gagawin sa umaga pong ito, ito po yung tinatawag na pagtatalaga o paghahandog ng mga bata sa Panginoon. At kadalasan ito po ay kilala sa tawag na binyag. Ano? Ang gagawin po natin ito, ito po ay hindi po ito isang tradisyon, ito po ay hindi isang kaugalian, kundi ito po yung tinatawag na biblical principle o gawain na mula po sa banal na kasulatan na ang nag-utos po ay hindi tao, kundi ang nag-utos po ay walang iba kundi ang Diyos po mismo. Ito pong gagawin po nating pagtatalaga o child dedication, ito po ay isang napakahalaga na ordinansa o kautusan mismo po ng Diyos. Hindi ito utos ng tao, kundi utos ng Diyos na kung saan ay italaga o ihandog ang mga bata sa Kanya. At ako po ay babasa mula po sa banal na kasulatan dito po sa Lucas chapter 2 verse 22 hanggang verse 23. Nang dumating ang araw ng paglilinis sa kanila, ayon sa utusan ni Moses, sila'y pumunta sa Jerusalem, dala nila ang sanggol upang iharap sa Panginoon. Sapagkat ayon sa kautusan, ang bawat panganay na lalaki ay nakatalaga sa Panginoon, at naghandog sila ayon sa hinihingi ng kautusan ng Panginoon, mag-asawang bato-bato o dalawang inakay na kalapati. At dito po, ang sabi po dito, ano po, ay Kuya Brooks, sa magulang po ni Brooklyn, ang sabi doon ay, ng aking binasa, sapagkat ayon sa kautusan. Yan. Ibig sabihin po, ang Naglagay o nag-utos ng gawain ito na italaga o ihandog ang bata sa Panginoon ay walang iba kundi ang Diyos po mismo. Kaya mapapansin po natin na ito yung isang napakahalagang pangyayari sa buhay po ng isang bata kahit po siya ay wala pang muwang, hindi pa niya alam yung nangyayari sa oras na ito. Pero sa panahon pong ito, dahil nga po high-tech na ang ating mundong ginagalawan, ya mapapanood po ng batang ito ni Brooklyn Alimion ang araw na ito sa panahon na siya po ay nasa tamang gulang na. Ano? At ang pagtatalaga ng bata po sa Panginoon, ito po ay kasama na po ito sa plano po ng mag-asawa. Yan, kasama na po ito sa plano po ninyo. Ano po? Bilang magulang po ni Brooklyn Alimion. Kumbaga bilang mga magulang ng bata, isa ito sa pinaplano na kung saan ang araw na ito, yung araw na kung saan ay inyo pong pinaghandaan. Sapagkat ang pagtatalaga o paghahandog ng bata sa Panginoon, ito po ay edad 10 hanggang pababa po. Ano? At doon po sa ating binasa, ang Panginoong Hesus, nung siya po ay bata pa lang, sanggol pa lang, bilang mga magulang sa laman, si Maria at si Jose, dinala siya sa templo upang italaga sa Panginoon. Ang pagtatalaga at paghahandog ng bata para sa Panginoon, ito po ay isang palatandaan at pagkilala ng mga magulang na ang Diyos ay karapat-dapat na pasalamatan sa biyaya na natanggap nila. Kagaya po ninyo, kayo po ay mga magulang ni Brooklyn, ginagawa ninyo ito, ginagawa natin ito bilang pasasalamat po sa Diyos. Sapagkat kayo po ay biniyayaan ng anak ng isang sanggol. Sapagkat hindi po lahat ng mag-asawa sa mundong ating ginagalawan ay pinagkakalooban po ng anak. Biyaya, ito po yung isang biyaya na natatanggap ng mag-asawa. Itong gagawin po natin, ito po ay pasasalamat sa Diyos na kung saan binigyan kayo ng isang regalo na tanging ang Diyos lamang ang siyang makapagbibigay. At pangalawa, ito po ay ating ginagawa bilang pagkilala sa Diyos na kung saan Tayo ay kanyang pinagkatiwalaan. Kayo po bilang magulang ni Brooklyn, ipinagkatiwala po sa inyo ng Panginoon ang batang yan. Pinagkatiwala, ibig sabihin, tayo pong mga magulang ay katiwala. Bilang katiwala ng anak, tayo po ay meron pong pananagutan na kung saan ang mga bata ay palakihin nang naaayon po sa kalooban po ng Diyos. Sabi nga po, ang pagkakaroon po ng sanggol o bagong silang na bata sa isang tahanan, sa isang pamilya, ito po ay nakapagdudulot ng kaligayahan, ng kasiyahan sa bawat miyembro ng pamilya, sa mga lolo, lola, tiyo, tiya, mga kapatid, at mga magulang. Hindi pa man naisisilang ang isang bata, nasa sinapupunan pa lang ito ng isang magulang, nabubuo na ang maramit magagandang pangarap. Di po ba? Nasa sinapupunan pa lamang ang bata, nabubuo na ang napakagagandang mga plano, mga pangarap ng mga magulang para sa kanilang anak. At naniniwala po ako, kayo pong mga magulang ni Brooklyn Alimion, ando na po, nabubuo na yung magandang pangarap ninyo para sa kanyang paglaki. Kaya sa umaga pong ito, ang gagawin po natin pong ito, kayo po bilang mga magulang, Kuya Bro, at yan, si Mami Elena, kayo po ang tatanungin ko. Sapagkat hindi ko po matatanong si Brooklyn, hindi po siya sasagot. <laughs> Ano, kayo po ang tatanungin ko bilang mga magulang. Ayan. Ang mga bata po ay isang handog at kayamanang mula lamang sa Diyos. Isang handog at kayamanang mula lamang sa Diyos. Sa makatuwid po bilang mga magulang, sila po ay pag-aari ng Diyos. Yan, si Brooklyn Alimion ay pag-aari ng Diyos. At tayong mga magulang ay naatasan lamang ng Panginoon upang arugain, mahalin, palakihin, at hubugin sila ayon sa dakilang kalooban ng Diyos. Ngayon po, bilang mga magulang ni Brooklyn Alimion, napakahalaga na lubusan po nating maunawaan at maisakatuparan ang mga obligasyong nakaatang sa ating mga balikat. Inyo, sa tulong ng Maykapal, ang lahat ng inyong makakaya upang palakihin ang batang si Brooklyn Alimion nang naaayon sa kalooban ng Diyos. Yan. Si Brooklyn ay hindi ko tatanungin. Si Kuya Brooks o Paring Brooks na ang tatanungin ko. Kayo po bang mga magulang ni Brooklyn ay nangangako na palalakihin ninyo si Brooklyn Alimion nang naaayon sa kalooban ng Diyos?
Ayan. Kayo ba ay nangangakong magsisikap upang makapagtatag ng isang Kristiyanong tahanan na puno ng pag-ibig, kapayapaan at kasaganaan? Bilang mga magulang, kayo ba ay nangangakong magpapakita ng magandang halimbawa para kay Brooklyn Alimion sa isip, salita at sa gawa? Sa panahon po natin po ngayon, na kung sino man ang una na dapat na maging idolo, di ba ang mga bata po ngayon, maraming maraming iniidolo, idol, idol ko to, idol ko to. Kung sino man na unang merong iniidolo ang mga bata, yan po'y walang iba kundi tayo pong mga magulang. Pangalawa lamang yung mga nasa paligid, mga kilalang tao, mga sikat na tao. Para tayo ay maging isang idolo sa ating mga anak, dapat din tayo magpakita ng magandang halimbawa po sa kanila. Sa mag-asawa, hindi po naiiwasan ang minsan po ay hindi nagkakaunawaan. Natural lang po yung minsan nagkakaroon po ng konting problema, away, tampuhan, pero hindi po normal yung araw-araw nag-aaway. <laughs> Ano po? At dito po makikita natin tayong mga magulang, dapat po tayo maging magandang halimbawa sa ating pong mga anak. At ngayon po, bilang mga magulang ni Brooklyn, darating po ang panahon, darating po ang araw, si Brooklyn Alimion po magdadalaga. At pag dumating ang panahon, meron po siyang pangarap sa buhay, tayong mga magulang, ang dapat lang natin gawin, suportahan natin ang pangarap ng ating mga anak. Yan, tanungin ko po kayo, Pare Brooks, ano po ang pangarap?
Hindi naman kami perpektong magulang para sa kanya. Ay, ibibigay pa rin po namin yung best po para sa kanya.
Ito po yung sinasabi ko po kanina na nasa sinapupunan pa lamang ang bata hanggang ito'y iluwal ng kanyang ina, na andun na yung magagandang pangarap. Magagandang pangarap. At kagaya po ng pangalan ni Brooklyn Alimion, maaari kayo pong mga magulang ay nag-usap ano ang ipapangalan natin. Saan po ba kayo, Pare Brooks? Ano yung papangalan?
Nag-usap kami
Ang Panginoong Hesus bilang pagsunod sa iyong kalooban.
Hinihiling po namin na iyo pong pagpalain ang batang si Brooklyn Alimion. Pagpalain mo rin ang kanyang pamilya at bigyan mo sila ng sapat na karunungan at kaunawaan upang mabigyan nila ng magandang buhay si Brooklyn Alimion. At higit sa lahat, Panginoon, hinihiling po namin sa iyo na hayaan mong lumaki ang batang ito na may banal na takot at pag-ibig sa iyo. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus na aming Panginoon. Amen. Ating pong itatalaga ang bata. Bilang isang mangangaral at tagapagdala ng mabuting balita ng Diyos na lumikha ng langit at lupa, ikaw, Brooklyn Alimion, ay aming inihahandog at itinatalaga sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa Diyos na lumikha ng langit at lupa, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nagdideklara kami ng tagumpay sa iyong buhay hanggang sa iyong paglaki at pagtanda. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, ikaw ay aming itinatalaga sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen and amen.
Yan, si Kalingap Dan. Yan si Daddy. Say hi.